Hi guys, ito pang Mister Gummy Republic Channel, nagbibigay ng mga tips tungkol sa pagre-repack ng iba't ibang mga kutkutin. Ang re-repakin natin ngayon, pop beans or patani. Ang kilo ng pop beans ngayong August twenty twenty-four, one hundred fifty pesos, presyong Divisoria, Manila. Guys, ang gagamitin natin plastic five by seven para sa twenty pesos. Kailangan na ang gagawin natin nitong pop beans guys, gagawa tayo ng thirteen kabalot sa isang kilo. Ah, depende sa inyo guys, pwede pang lagpas sa thirteen. Pero para sa akin, thirteen piraso para sa twenty pesos. Kailangan bibilisan natin ang ating pagre-repack nitong pop beans guys para maging malutong siya at saka makintab tingnan ng kanyang itsura. Ito guys, kahit nagtatrabaho tayo, pwede natin gawin yung pagtitinda nitong mga kutkutin. Ialok lang natin sa ating mga kaibigan or ating mga katrabaho. At saka kahit nasa bahay tayo, kung meron tayong pwedeng pagdisplayhan, na may mga bintana tayo, pwedeng gawin natin to guys, ang pagtitinda ng mga kutkutin. Ah, pwede kung may bintana tayong bakante, mas maganda wag natin lalagyan ng screen. Mas maganda yung kitang-kita sa labas ang ating mga display na mga kutkutin. Maraming mga kutkutin guys na pwede natin pagkakitaan. Ah, panoorin nyo dito sa ating channel, marami tayong video na mga pagre-repack ng mga kutkutin. At saka pwedeng gawin nyo rin tulad ng ginagawa ko guys ng mga pagre-repack. At saka mga ganito guys, malaki ang tubo ng mga kutkutin na ito kasi ah, bibilhin lang natin at saka tayo na magre-repack. Ah, depende na sa atin kung magkano ating gustong tubo sa bawat ah, re-repakin natin. Ah, mabibili lang to sa mga palengke na malapit sa ating mga lugar. Kahit saan man tayong mga lugar. Kung andito tayo sa Metro Manila, pwede rin tayong pumunta ng Divisoria, Manila, o di kaya sa mga palengke na mga malalapit sa ating mga lugar. Hahanapin lang natin ang mga uh, wholesale ang uh, presyo ng mga paninda guys, kasi mas uh, makakabawas tayo ng ating puhunan. Ito guys, bago naman natin to isell, uh, pwede natin itong bawasan or dagdagan. Uh, depende sa gusto nating tubo at saka kung magkano puhunan guys. Yan oh.
Ang aking pagsisil nito guys, ah, medyo pinipiga ko siya ng dahan-dahan lang para hindi mabutas ang plastic. Para wala siyang hangin. Yung maganda kasi tingnan pagka ah, naka, parang nakabakyum ang kanyang ah, pagkakabalot at saka maganda tingnan pagka sinabit natin. Ito ang gagamitin natin dito. Alam rin lang guys na pagsasabitan natin para mas maganda tingnan kung nakasabit. Ah, lalo-lalo na kung marami tayong magagawa ng mga ah, kutkutin, mga gamit hindi, mga mani, mga sampalok, dilis. At saka mabili ang mga ganitong mga kutkutin guys kasi bibihira lang to sa ating mga lugar ang mga ganitong mga kutkutin. Dito sa ating mga uh, video guys, marami tayong video dito, pwede panoorin nyo at saka uh, uh, malalaman ninyo kung magkano mga puhunan at saka kung paano natin babalutin. O, yan lang, ganun lang ka-simple. At pwede na natin pagkakitaan itong mga ganitong mga kutkutan. Uh, pwede naman natin uh, mag-umpisa tayo sa mga pakonti-konti muna nating uh, bibilhin. Ito guys, ang ating pagsasabitan nyo, alam rin lang yan. Uh, depende na sa inyo guys kung gaano kahaba niyo pagsasabitan. Na alam mo yan, no? Kung makakagawa tayo ng mga ganyan, kasama ng mga gamit hindi tulad ng ganito. O, di ba maganda tingnan? Magkakadikit na mga ganyan. Ang ginagawa ko, ah, gumagawa ko ng ganito guys na pop beans, pang seven pesos sa maliit at saka itong nirepack natin na twenty pesos. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga nanonood dito sa uh, ating channel. Uh, thank you guys. Kung magustuhan niyo itong ating mga video, uh, please subscribe at saka gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys. Bye!